Na-renew na, pero posibleng matalo pa. Sa kabila ng pagkapanalong renewal ng Tape Incorporated sa pangalan ng Eat Bulaga, posible nga bang maangkin nila ito ng lubusan? Sa likod ng pinaglalaban ng Legend Trio, pwede nga kayang dumating ang panahon na muli itong mababawi ng T V J, ang lahat ng umano'y nawala sa kanila, o di kaya'y kasama ito sa posibleng karma ng mga Jalosjos. Matatandaang ni-renew ng Intellectual Property Office of the Philippines, E P O Phil, ang Eat Bulaga, na trademark na pagmamay-ari ng Television and Production Exponents Incorporated. Kinumpirma mismo ito ni Attorney Maggie Abraham Garduque, Legal Counsel ng Tape Incorporated, na natanggap ng Tape Incorporated ang Certificate of Renewal of Registration para sa Eat Bulaga trademark. Ito ay sa likod ng inihaing petisyon ng Legend Trio na sina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon, na kanselahin ang trademark registration ng Tape para hindi magamit ang pangalan ng kontrobersyal na noontime show, dahil pangalan naman talaga nila ang may dala-dala nito mula noon. Sinabi ni Maggie Garduque na, ang Tape ang mananatiling may-ari ng pamagat at logo ng Eat Bulaga hanggang twenty twenty-three. Marami kasi ang nagsasabi na since nag-expire ang registration ng Tape Incorporated sa Eat Bulaga trademark, free for all na ito. This is not true, ang giit ni Attorney Maggie Garduque. Subalit may laban pa rin umano ang Legend Trio, dahil wala umanong kinalaman ang renewal ng Tape Incorporated sa inihaing petition of cancellation ng mga original host. Renewal of trademark registration is ministerial on the part of E P O, Bureau of Trademarks, as long as the applicant submits a declaration of actual use and pays the fee. The renewal is without prejudice to the petition for cancellation which is pending sa Bureau of Legal Affairs ng E P O, separate office siya. Saad ni Attorney De La Cruz. Dagdag pa niya, kailangan lang magbayad online at mag-file ng D A U Declaration of Actual Use, mare-renew na agad ang registration. Masasabing may nakikita pang pag-asa ang T V J na maipanalo nila ang ipinaglalabang trademark, dahil kahit na-renew ito ng ten years sa Tape Incorporated, ay wala umano itong bearing sa petition nila. Tila nabunutan ng tinik ang mga legit Dabarkads. Marami ang naging masaya sa balitang ito ng legal counsel ng T V J. Dahil akala ng karamihan ay talagang napunta na sa mga Jalosjos ang pangalan at logo na Eat Bulaga, hindi pa rin makapaghintay ang marami na muling mabalik sa Legend Trio ang dala-dala nilang pangalan noon pa man. Wala umanong Eat Bulaga, kung hindi dahil kina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Sa kabilang banda, nabigo na mag-testify sa hearing ng copyright case si Tito Sotto, dahil ito sa opposed ng Tape Counsel kay Tito Sotto, dahil hindi umano siya nagpasa ng judicial affidavit. Nagtweet naman si Tito Sotto, at sinabing nagpasa na siya ng affidavit ilang linggo na makalipas. I was prevented from testifying by the Tape, G M A lawyers, wanting a separate judicial affidavit, when in fact we had a submitted affidavit weeks ago. Yun ang totoo, aniya.